Hello, hello, Pisces Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for October twenty hanggang twenty-six. So Pisces, simulan na natin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Fool card. Beautiful. In the area of what you want, you have the King of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have, wow, the Ten of Swords. Ooh, napakaganda nito. Huwag mo itong katakutan. This is beautiful, especially at the presence of the Fool card. In the area of what's affecting your current energy, you have the Sun card. Yes, alam mo na. Kung lagi po kayo nanonood sa akin, kapag lumabas to si Sun card, tapos na ang laban. This will, this will be really a good week for all of you. In the area of your near future, you have the Four of Cups. In the area of your challenge for the week, you have the Seven of Cups. In the area of your fortune, you have, wow, Three of Swords. Huwag mo ritong katakutan. Kitang-kita ko na nasa fortune area siya. So maganda ito. Mamaya pag-usapan natin in detail. In the area of your divine messages, you have the Two of Cups. At ang outcome niyo po for the week, ito yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna Pisces for not skipping the ads ha. Saka po sa mga nagdo-donate. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako every time na meron tayong free reading for Pisces. So, thank you po for not skipping the ads. So, at the bottom of your deck, you have, wow, the Six of Cups. Kitang-kita ko rito that you are reconciling with your past, no? Parang handang-handa ka ng kalimutan kung ano man yung mga nangyari before, whether what happened with a lover, what happened with a friend, what happened with a family setting or family issue. Parang ready ka na to really tell yourself, okay, move forward na tayo. Kung ano man yun, sige, kalimutan na. Kung hindi mo pa kaya mag- magpatawad, okay lang yan. Um, respeto ko yan sa'yo at saka kinikilala ko yung naramdaman mo. Pero ngayon talagang this week is a start for you to really evaluate and assess kung ano yung mga bagay sa buhay mo na naapektuhan pa ng nakaraan. Halimbawa, hindi ka makapag-present sa office kasi meron ka pang past experiences from an office setting na labis na nakadurog sa'yo o nakatrauma sa'yo, kaya ngayon parang hirap na hirap ka. So, kailangan mo daw i-recognize ano yung parte na nakaraan na hanggang ngayon ay nakaapekto pa rin sa'yo. For some of you, nakita ko rito, you will have a chance encounter with someone in the past at yun yung magpaparealize sa'yo na, ah, okay, malayo na pala yung narating ko, sobrang layo na pala ako before from someone that I knew base sa mga taong nakasalamuha mo. Nakita ko rin dito more on reunions, family gathering, or Meeting with someone na matagal mo nang hindi nakita, pero ngayon magdudulot sa'yo ng nostalgia and a turning point sa'yo to para mag-move forward na sa buhay. Okay? Napakaganda for you. So, in your center, meron po kayong the Fool card. This is number zero, starting over. Ibig sabihin, ito na yung moment mo to really try something new, bagong perspektibo, bagong pananaw, bagong atake, bagong diskarte sa isang bagay. Ready-ready ka na na sumubok pa ng mga bagay na medyo may kaba ka, may takot ka kung kaya mo ba, pero magagawa mo. Ang kailangan lang talaga dito, sumuk- sumubok ka, sumugal ka, no? Hindi to, hindi literal na sugal ha, sumugal sa buhay ang ibig kong sabihin. So, nakita ko rito that in order for you to grow and really detach yourself sa mga bagay in the past, panahon na para sumubok ka ng bago. At maaaring makita mo dyan na, ay, kaya ko pala. Ay, magaling pala ako. Ay, doable pala to. Ay, uh, hindi pala limitado ang buhay ko. Meron pa pala akong kaya pang abutin na mas higit pa sa pinanggalingan ko, parang ganyan. So, something new is here. I'm very, very excited para sa iyo. Kaya, congrats po sa mga bagong um, gagawin mo sa linggong ito. Nasisimulan mo today. Maaring habang nag-uusap tayo, meron ka ng plano, meron ka ng gustong simulan, pero next week talaga ang start ng execution mo ng bagong atake sa gagawin mo. So, congrats po. So, Pisces, saan po kayo nanonood na ating video today? I-comment mo nga sa baba kung saang uh, parte kayo ng Pilipinas o buong mundo nanonood na ating reading para malaman ko kung saan na ba nakakaabot ang ating mga uh, tarot readings, okay? At kung sino yung mga Pisces dyan na lagi nanonood sa atin. The King of Cups sa ating Fool card. Yes, sabi ko nga sa inyo, medyo may kaba, may takot, may alinlangan ka. Uh, nakita ko rin dito yung parang overthinking mo, overanalyzing mo. Some of you parang, alam mo yung pakiramdam na nalulunod ka sa pressure kung kaya mo bang i-execute tong bagong simula na ito. Kaya payo sa'yo na yung spirit guides, kalma lang, relax lang. Um, kung ano lang yung kayang gawin nyo lang, gawin mo. Huwag mo nang i-overanalyze yung for the next ten days, for the next three months, no? Ang importante ay ngayon. Kung kaya mo hakbangin ngayon, okay? Huwag mo nang bugbugin ang sarili mo na kailangan perfect ang plano ko for the next ten weeks, no? To make sure na yung gagawin mo ay maganda. Hindi, just sometimes kailangan mo maging spontaneous tulad ng ilog sa kanyang likuran, no? Parang kung ano lang yung agos ng ilog, sabayan mo lang. Kung ano yung aberya or dapat asikasuhin or mag-a-arise sa mga dapat mong buting-tingin, buting-tingin mo lang. Gawin mo lang. And don't panic. Just believe in yourself. Isip pairalin mo. Kitang-kita ko rito na mas kalmado ka, mas maganda. Mas makaisip ka ng paraan patulay sa bagong gagawin mo. Narinig ko rin dito kung kailangan mo daw kumausap ng tao na talagang, alam mo yung magaling magpayo, magaling um, magbigay sa'yo ng suhestyon at pinapakinggan mo yung kayang sasabihin na maramdaman mo yung kalma, mararamdaman mo na, oo nga po, tama po kayo, parang ganyan. So, listen to that person. Maaring tatay mo to, o lola, o tito. Talagang vina-value mo yung kanyang kanyang opinion at makikinig ka sa kanya, parang ganyan. This heart-to-heart talk, pwede rin sa nanay, pwede rin sa ate mo, no? Yung talagang kinakapitan mo yung kanyang judgment. This will enlighten you and give you the energy para sumubok talaga, okay? In the area of what you want, you have the King of Pentacles. Yes, gusto mo na talaga maging stable ang buhay mo, no? Gusto mo na magkaroon ng pundasyon ang pagdating sa iyong kaperahan. Uh, marami kang gustong subukan, gusto mo na umasenso, gusto mo nang magkaroon ng permanenteng kita or ipon na magagamit for you and your family for many, many years. At nakita ko talaga yung sipag mo at uh, dedikasyon mo para maitulay na yan ngayon. Ayon sa iyong spirit guides, gamitin mo daw lahat ng iyong natutunan in the past, especially here with a nostalgia card, the Six of Cups. Marami ka rin dinanas, marami ka rin sigurong uh, failures ano, sa buhay. At yung mga failures na yun, ano yung mga lesson doon? Those lesson, pwede mo i-apply dito para hindi ka na magkamali o hindi mo na, madali mo makita yung mga red flags, green flags, para makaiwas ka sa mga ikakalubak ng daan mo. Ngayon, you are an experienced person. Marami ka ng pinagdaanan, gamitin mo yan sa pagbuo ng pangarap mo this time. Okay? The King of Pentacles, some of you, hindi, hindi sa lahat ha, some of you parang balak magtayo ng negosyo, no? Sabi mo, panahon na para itayo ko yung empire ko, para itayo, itayo ko yung kaperahan ko. And this time around, kitang-kita ko yung sigasig mo. With a star card here, yes, some of you, nakabaliktad siya kanina, kaya kunin ko yung kanyang essence. Sabi ng spirit guides mo, nawawalan ka ng pag-asa, no? Parang sabi mo, kaya ko ba yan? Magagawa ko ba talaga? Mabubuo ko ba? Ang tagal-tagal ko na nagta-try sa gantong negosyo? O ang tagal-tagal ko na nagta-try sa gantong industriya o sa gantong karera, pero parang walang nangyayari, no? Kita-kita ko yung pag-asa mo na unti-unting-unting nag-fade o nababawasan at nawawalan ka na rin ng enerhiya to fight. Pero with the Fool card here, nagsisilbing paalala sa iyo na meron ka pang bagong gagawin. Meron pang bagong pintuan o daan o espasyo para sa'yo na mag-try ng something new. Kaya ngayon, believe in yourself. Kalma lang, relax lang, and put your whole heart and uh, emotion para sa pangarap na ito. Sabi lang yung spirit guides, continue watering what you want. Walang iba magbibigay sa'yo nito kundi sarili mo lamang. Um, ang pangarap daw dapat hindi sinusukuan. Okay? Maganda for you. In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo. Ano yung kailangan, kailangan ni Pisces at this time? Bumangon ka sa iyong pagkadapa. Bumangon ka sa iyong pagkalugmok. Alam ko na masakit na, mahirap na, uh, nakakawala na ng gana, nakaka- nakakawala na ng tiwala. Ano? Kasi sa kada try mo, lagapak. Kada try mo, lagi may problema o walang pinapatungu- pinapatunguhan. But with this hand, nakita mo yung kamay niya?
Parang kamay ni Santo Niño, di ba yung ganun? Parang it's a sign of hope, sign of new beginning, na sabi rito may pag-asa pa, makakabangon ka pa, makakabawi ka pa. Kaya manalig ka sa sarili mo. Kahit na maraming taong tumulong sa'yo sa paligid mo, kung ikaw mismo ay wala kang ganang bumangon, walang kwenta yung mga tulong na yan. Ikaw mismo ang magbabangon sa sarili mo. Kaya believe in yourself, okay? The new beginning has come, okay? Sa tuwing nakikita mo yung sunrise sa labas ng bahay mo, yan ang nagpapaalala sa'yo na may chance ka pa, may pag-asa ka pa, okay? The Ten of Swords, you have the Wheel of Fortune. Yes, may pag-asa pang umikot ang kapalaran mo. So sabi rito, bumangon ka dyan, <laughs> kumilos ka dyan, magtiwala ka sa sarili mo na kaya mo pang paikutin ang buhay mo. Kung ngayon wala kang pera, magkakapera ka. Kung wala kang trabaho, bumangon ka, tumayo ka, mag-apply ka ulit, makakakuha ka ng trabaho. You don't need to settle sa pain. Hindi mo kailangang makontento o masanay sa nasa baba ka. Kailangan mo lagi ibangon ang sarili mo para tong wheel na to, umikot to na umikot in your favor. Hinihintay ka lang ng tadhana mo. Hinihintay ka lang ng universe na patunayan sa kanila na kayang-kaya mo lumaban sa buhay at ibigay yung effort ulit para makuha yung mga bagay na bago sa life mo. Okay? Bangon, bangon, bangon para umikot ng kapalaran in your favor. In the area of what's affecting your current energy, you have the Sun card. Sun card ang nakaapekto dito. Kaya ready-ready ka na sumabak sa buhay kasi pakiramdam mo, napakalaya mo na eh. Binabalik mo sa buhay mo yung power to achieve new things eh. Parang nakalaya ka na talaga sa isang bagay na kumadena sa'yo eh, itong past na to eh. Parang you'll be able to reconcile talaga na parang sige na nga, bitawan ko na to. Sige na nga, pakawalan ko na yan at maging malaya na ulit ako para magsimula ulit at lumaban ulit. Nakita ko na your freedom will be a starting point para sa kaligayahan mo. Kasi pag malinaw sa isip mo yung mga bagay na gusto mong gawin, doon ka lalakas eh, doon ka tatapang eh, na maging malaya ulit at huwag nang magpakadena pa sa mga bagay na past na. Okay? Uh, with the sun here, sabi rito, think positive lang. Huwag puro nega. Yung bagong sisimulan mo, samahan mo ng kalmadong pag-iisip at uh, matalinghagang pag-andar, no? Kailangan yung emosyon mo ang ibaba mo at isip ang pairalin. Enjoy the process. Don't let other people trample you or control you. Sometimes, uh, yung lakas ng loob at saka yung pagsisimula ay manggagaling doon sa positibo mong mindset. Okay? Sun card, card of happiness. Ngayon, sabi dito, be happy lang. And uh, begin your life again, parang ganyan.
Kung magsisimula ka ulit at meron kang bibitawan from the past, ito na yung moment mo to really tell yourself na, ah, okay, kung meron akong bibitawan, at least may bagong darating. Parang ganyan, okay? The Sun card, the Eight of Swords. Yes. Sabi ko nga sa inyo, kontrolado, limitado, feeling mo nakakadena ka, feeling mo wala kang magagawa, especially gano'n ang Eight of Swords eh. Pero pakiramdam lang niya yan eh. Ang akala niya stuck na siya dyan, akala niya wala na siyang solusyon, akala niya wala nang mangyayari sa buhay niya, nandito lang siya, wala nang uh, good outcome, pero hindi eh, nasa isip lang yan eh. Kung kaya mong palayain ang sarili mo at mag-start ulit, makikita mo, ay, sisiw lang pala, kaya ko pala eh. Uh, pinangunahan ka lang ng takot, pinangunahan ka lang ng negativity. But if you could just set yourself free and take a chance again, no? Um, walang limitado para sa iyo eh. Walang limitasyon eh. Ah, nakita ko rito, kung nasa isip at puso mo yung dedikasyon na mag-try, kayang-kaya mo abutin. At kalimutan mo na ha yung mga nagpakadena sa'yo in the past, whether kapatid yan, ex-lover, mga pagkakamali mo sa past, mga regrets mo, mga pangako na hanggang ngayon inaasahan mo pa rin, learn to leave that behind para makaabante ka na. In your near future, eto ka with the Four of Cups. Narinig ko in the near future, hindi ka mauubusan ng pangarap, no? Hindi ka mauubusan ng gustong gawin. Halimbawa, nakamit mo na tong bagong simula na ito, you always feel na you want more, no? Na hindi lang ako hanggang dito, na hindi lang ako kontento dito. Parang gusto mo lagi may kunin pang mas higit pa, no? Ang payo sa'yo ng iyong spirit guides, learn to appreciate what you have. Okay? Hindi lahat ng tao binibigyan ng pagkakataon na makuha yung mga bagay na meron ka in the near future. So, alam ko na nanggaling ka sa isang mahirap na buhay o mahirap na estado ng buhay mo kung saan you feel contented kapag may naabot kang milestone. Kasi pag nakastuck ka dyan, iniisip mo lagi na, ay, walang kwenta ang buhay ko. Ay, wala na akong paglago. Ay, hanggang dito lang ba ako? Lagi kang uhaw for something more. Maaring nung bata ka o nung teenager ka, lagi kang kapos, laging wala, laging nauubos, o laging hindi sapat. Kaya pag sa buhay mo itong nakaraang taon o ngayong matanda ka na, dala-dala mo pa rin yung pakiramdam na I want more, I want to get more, I want to have this, I want to have that. Hindi pwedeng mauubos. Kasi pag naramdaman mo na parang konti na, nagkapanik ka na. Kaya sabi ng spirits mo, learn to appreciate what you have bago ka mag-aspire pa ng bagong bagay. Kasi kung na-appreciate mo daw yung mga bagay na meron ka, makikita ni God, makikita ng, ni universe na papahalagahan mo yung binibigay nila kahit maliit man o malaki. Kaya kung meron kang gratitude, appreciation sa mga bagay na meron ka, anong question ni God, di ba, para ibigay pa niya yung mas higit pa. So ngayon, if you want more, appreciate what you have this time para ibigay din sa'yo ni God. Okay? Clarify natin. Si Four of Cups. Four of Cups being clarified by The Two of Wands, yes. Clear vision. Um, yes, marami ka pang gustong maabot, marami ka pang gustong marating, pero ali, ano ba yun? Ano ba yung gusto mo marating? Ano ba yung pangarap mo? Comment down below nga, Pisces, ikwento mo sa akin sa baba. Ano ba yung mga pangarap mo na nasa vision mo na gusto mo maabot na wala sa buhay mo this time? Kaya, ang pinapayo sa'yo ng spirit guides mo, upo ka muna with the Two of Wands here and then planuhin mo. Planuhin mo, paano ka makakarating doon sa pangarap mo? Paano mo siya makukuha sa buhay mo na meron kang konkretong paraan. Step one, step two, step three. Yun daw ang dapat mo isipin. Hindi, halimbawa, pangarap mo maging singer sa T V, pero wala kang ini, wala kang pinaplanong paraan para makakarating doon. Lagi lang iniisip, gusto ko maging singer, gusto ko maging singer. Pero ano yung step by step? Nag-audition ka ba? Pumupunta ka ba ng Maynila? Nag-TikTok ka ba or social media para ma-discover ka? So, ano yung konkretong paraan para makapunta dyan? At ready-ready ka ba mag-take risk? Ready-ready ka ba kumawala sa nakasanayan mong mundo para abutin to? So, may mga dapat ka daw i-evaluate this time para makuha na yung gusto mo makuha. Kasi ramdam ko yung frustration mo. Eh. Nafo-frustrate ka kapag hindi ka nakakagawa ng paraan para makaabot doon. So, ang payo sa'yo, para makarating ka at makuha mo na yung gustong-gusto mong yan, ano yung konkretong paraan at plano? Okay? In your challenge, you have no boundaries. Yes. Difficult to establish healthy respect. Take care to ensure your needs are met. Respect, self-care, and limitation. Sabi rito, kailangan daw alam mo din yung mga bagay na gusto mo at alam mo yung mga ayaw mo para ma-meet mo yung standard at saka yung expectation ng ibang tao. Halimbawa, sa trabaho o sa pamilya din, ano ba yung gusto mo at ano yung, ba yung mga bagay na ayaw mo para alam nila yung galawan nila sa buhay mo. Halimbawa, sa pamilya, ayaw na ayaw mo na pinapasok yung kwarto mo ng hindi man lang kumakatok. So, yun yung boundaries. O kaya sa trabaho, ayaw na ayaw mo na iniiwan na lang basta-basta sa mesa mo yung mga papeles. Dapat nagpapaalam muna. Halimbawa, ganyan. So, set your limitation para alam din nila yung expectation nila from you. Okay? Now, the message you have, limiting beliefs. Yes, limitado daw this time yung mga iniisip mo. Uh, ultimately, you become what you believe. Mindset, self-realization. Kung iniisip mo na mahina ka, na wala kang mararating, talagang wala kang mararating. Pero kung iniisip mo na, kaya ko pumunta ng Japan, kaya ko maka, uh, makapag-ipon ng twenty K a month, kaya kong makabili ng bahay after a year. Kung malawak ang mga balak mong gawin, maaabot mo yan. Huwag mong limitahan ang mundo mo. Especially here, in the Seven of Cups as your challenge. Litong-lito ka na sa kung anong gusto mong pun- gusto mong kunin, gusto mong puntahan, pintuang gusto mong katukin. Sabi rito, you need to really sit down and have a clear mind sa kung anong aatakihin mo, sa kung anong pupuntahan mo, sa kung anong tatargetin mo. Hindi pwedeng labo-labo.
Ngayon gusto mo tong kunin, bukas iba, sa isang araw iba naman. Kakaiba-iba mo, wala ka na napupuntahan, wala ka na natatapos. Para kang ano mo yun yung college student na sampung taon na sa college kasi kada taon iba-iba siya ng course. Parang ganyan. So, para hindi ka magsayang ng oras, para hindi ka magsayang ng taon at pera, dapat daw iniisip mo muna kung ano yung gusto mong simulan and stick to that. Para pag matapos mo yan, pwede kang gumawa ng iba naman. Pero make sure na kung ano yung simulan mo, tatapusin mo. Okay? The Seven of Cups, clarify natin. Um, kita ko na meron ka mang bagong, bagong gagawin this time, pero baka maharangan ka ng confusion. Taranta, takot, uh, hindi mo alam kung paano magsisimula. Baka mainip ka, mairita ka, matakot ka, uh, sumabog ang damdamin mo. Kaya ngayon, hinga, hinga. Kalamayan ng puso, upuan to, isiping mabuti bago ka tumulay sa bago. Okay? Seven of Cups, clarify natin. You have the Six of Swords, yes. Kalmado ang kailangan mo daw. Kalmadong pag-move forward, relax lang, under lang. Huwag mo masyadong, um, parang huwag masyadong punuin ang isip mo ng mga alinlangan at overthinking. With the Six of Swords here, under tayo, um, move forward, move on without thinking much kung paano ka babagsak o paano to mag-fail. Uh, kasi nakita ko rito, hindi ka makaandar-andar dahil lagi mo iniisip, ah, pag pinili ko to, baka maubos sa pera ko. Ah, baka pag pinili ko to, mag-fail ako. Ay, baka pag to ang ginawa ko, ma- mawalan ako ng gana o ma- mauwi sa wala. Hindi ka pa man nakakapamili, puro nega na. Pinapangunahan mo siya. So ngayon, para daw makalarga ka, kailangan mo nang magkaroon ng malinaw na approach. Mamili ka na daw, parang ganyan. So that makalarga ka na, okay? In your fortune, you have these cards. Take action with passion. Yes. With passion, with love, with um, decisiveness. Kailangan daw makapag-decide uh, ka na, makapag-action ka na. Fogged in, go slow and take time. Oh, sabi nito, take time daw in your decision. Kung nahihirapan ka, huwag mo daw puwersahin. Uh, kung kailangan, kailangan mo daw magdahan-dahan, magdahan-dahan ka. Yun ang payo sa'yo. Especially here, in the area of fortune, you have the Three of Swords. Um, nanggaling ka sa isang mapanakit na area sa life mo, no? Pisces, parang uh, nakakadurog puso, may mga pangarap ka na nauwi sa wala, may mga ugnayan ka na parang nagkaroon kayo ng friction, nagkaroon kayo ng conflict, o kaya meron kang mga gusot-gusot anywhere. Pero ngayon, congrats po, i-like mo tong video na to to activate this, unti-unti nang umaayos ang lahat. Kung meron kang gusot with the relationship, kitang-kita ko yung pagbabate, pag-aayos, uh, namimend na yung broken heart. Para sa iba naman, naka-move on ka na from something what happened in the past, no? Kitang-kita ko yung Paghilom ng puso mo, paghilom ng isip at, at uh, damdamin mo, no? Uh, kung meron ka mang mga dinanas, ito na yung moment mo para bumangon ka at makalarga ka na. Uh, ito na yung brand new life ni Pisces kung saan bibitawan na niya yung nagdulot sa kanya ng sakit at ready-ready ka na yakapin yung pagbabago. Sabi ko nga sa inyo kanina, go slow ka lang, take your time, huwag mo madaliin. Kung medyo meron ka pang pinoproseso, proses, iproseso mo lang yan. Pero ang mag- mahalaga, umaandar ka pa abante. Hindi ka umuurong, okay? Moving forward lagi tayo, huwag pa atras. So kung panahon na para bumangon at maghilom, start now, okay? Three of Swords, the Ten of Swords, yes, dalawang beses lumabas. Ten, ten is all about you ending a cycle. May mer- meron ng parte ng buhay mo ang matatapos, whether problema yan o kawalan ng pera o meron kayong problema, issue sa pamilya o sa trabaho, huwag kang mag-alala, yung issue na yan, yung problema na yan, yung bigat na yan, tapos na yan. Especially this time around. Umiikot na ang kapalaran in your favor. With a Ten of Swords, sabi rito, yung pain, rurok na yan, tapos na yan, dulong-dulo na yan, makakapag-move on ka na. Ito na yung simula ng pagbangon mo. So, i-like mo tong video na to to activate this good news na tapos na yung hirap at tapos na yung sakit, moving forward ka na, okay? In your divine messages, meron po kayong emotions are running high. <laughs> Yes, talagang halo-halo emosyon mo dito. Gusto magsimula pero natatakot ka, um, naiinip ka, natataranta ka, na confused ka sa maraming bagay, and then parang hindi mo alam kung paano aabante, paano susulong, yung pangarap mo, abot, abot kamay ba? So, marami ka mga alalahanin at yung emosyon mo talagang halo-halo na. In time to take action. Yes, sabi ko nga sa inyo, panahon na para mamili, panahon na para kumilos at maging matapang na harapin tong confusion na to at mag-take action na in a bold move para umabante na ang buhay mo, okay? In your divine messages, you have the Two of Cups here. Sabi dito, kung naguguluhan ka, kung nalilito ka at nahihirapan ka, have a clear communication with someone. Yung taong makakaunawa sa'yo, walang judgment, um, hindi ka huhusgahan, hindi ka, hindi niya, hindi niya papafeel sa'yo na engot ka, parang ganyan, o hindi niya papafeel sa'yo na, dali-dali naman yan eh. Bakit di mo maisip? Parang ganun, di ba? So, you want someone na makikinig lang and then paparamdam sa'yo na naunawaan yung naramdaman mo, parang ganyan. So, this heart-to-heart talk, sabi ko nga sa inyo kanina, this heart-to-heart talk ay magpapalakas sa puso mo, magpapalakas sa kumpiyansa mo na ituloy yung isang bagay. So, nakita ko rin dito for some of you, makipag-usap na, makipag-communicate na, para maplansya na yung lahat ng bagay. Whether negotiation man to, kontrata, or gusot sa pamilya, gusot sa kamag-anak, o sa lover mo mismo, panahon na para pag-usapan and let go na of the past para makalarga na kayo, okay? The Two of Cups, clarify natin to.
Lahat naman daw kasi ng bagay, Pisces, dadaan sa matinong pag-uusap, di ba? So, gawin mo yan this time. Oh, tumapon. Kunin natin dalawa. You have the Four of Wands, yes, and the Two of Pentacles, yes. Sabi rito, kailangan mo daw mag-decide na at kumilos na para sa stability ng buhay mo. Whether family member to, family setting, o para sa finish line or goal na gusto mong tumbukin. Um, kausapin na daw, linawin na, and make a move, make a decision para makuha mo na yung minimithi mo. Okay? Um, kumilos daw, wag daw mahiya. Narinig ko, wag mahiya. Uh, kausapin, ibaba ang pride para maging malinaw yung dapat gawin para totally makaabot ka na dito sa milestone mo na to. Okay? Ang outcome mo yan, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have hammock. Take a vacation physically or mentally. Uh, magpahinga ka daw, especially kung nanggaling ka sa pain. Nakita ko talaga dito na it will be gradually, panahon na para bumangon ka. Kung kailangan mo magbakasyon, magpahinga, pagbalik mo, ito na yung simula ng bagong pagkakataon for you. Another message, happiness, yes. May kaligayahan daw naghihintay para sa'yo this time, okay? Another message of courage, a short journey, either physical or mental. Wow, meron daw pagbiyahe sa inyo, baka pupunta ka sa kabilang city, pupunta ka sa kabilang, sa Maynila, baka meron ka aasikasuhin. So, this journey will change you for the better. Liliwanag ang isip mo, alalaya ka na, parang ganyan, at tutumbukin mo na yung mga bagong bagay. Needles and thread, a sincere wish will be granted. Wow! I-like mo tong video na to to activate tong wish na to. Talaga namang meron ka daw wish na matutupad this time. Ang outcome of Pisces for October twenty to twenty-six, you have, wow, Ace of Wands. New life, new beginning. Talaga namang meron ka na talagang bibitawan in the past. Ready, ready ka na sa bagong kumpanya, bagong negosyo, bagong trabaho, o bagong buhay ito. Some of you, nakita ko parang lilipat ng bahay, lilipat ng kumpanya, parang ganyan. Most definitely, bago to sa buhay mo. Bagong galawan eh, bagong hangin, bagong sistema siguro, bagong upuan pwede rin, or bagong gagalawan na talaga nangangailangan ng passion mo, ng effort mo, ng confidence mo, no? Because lahat ay bago dito. So congrats po sa mga may mga bagong gagawin. And kitang-kita ko rito, your passion, your confidence will be your bala para magamit mo in good use itong mga bagong paparating sa life mo. Okay? Talaga namang makakapag-move forward ka na at may bagong papasok sa life mo. Congrats po. Ace of Wands. Page of Cups. Wow! Unexpected new beginning ito. Unexpected blessing. Hindi mo akalaing darating siya. O hindi mo akalaing ma-approve na. Hindi mo akalaing ibibigay sa'yo. Hindi mo akalaing nandyan na yung bagay na hinihiling mo lang. Nasa isip mo lang to dati, biglang boom, dumating. At eto na yung start ng bagong life ni Pisces. Wow, wow, wow. Congrats po, Pisces. This is really a bountiful new beginning para sa'yo. Congrats po. Manlibre ka naman. <laughs> Thank you for watching. This is your October twenty to twenty-six. Comment down below kung nakaresonate ka. Uh, thank you for watching hanggang dulo, Pisces. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.